Dalawang dekada ang nakalipas pagkatapos isilang ang angkan ng mga vampira at mga werewolves. Si Victor ay nagparami ng army niya, gumawa siya ng mga sundalong vampira para proteksyonan ang sarili nila mula sa mga unang angkan ng mga werewolves, na isang mabangis na angkan na hindi na pwedeng bumalik sa anyo nila bilang tao habang buhay, maliban sa isang bata, si Lucian. Pero kahit alam ni Victor na delikado ang batang ito, hindi niya pa rin siya pinatay. Pagkalipas ng panahon, ang bata ay lumaki. Siya ay nagtataglay ng lakas na wala sa mga unang ninuno niya. Si Lucian ang pinakaunang lahi ng Lycans. Sinamantala ni Victor ang infectious na dugo ni Lucian sa benepisyo niya. Pinipilit nila siyang kumain ng mga tao at sa huli, nakagawa sila ng isang lahi ng mga werewolves pero mamatao din ang Lycans. Hindi pareho sa iba, ang bagong lahi na ito ay ginawa at binihag nila para pwedeng magbantay sa kanila sa araw. Isang gabi, habang nagtatrabaho bilang isang blacksmith, nakita ni Lucian ang parating na isang sundalo sa kastilyo habang hinahabol siya ng mga werewolves. Kinuha niya ang crossbow niya at pinana niya ang mga werewolves na humahabol sa sundalo. Ang sundalo ay si Sonia, ang anak na babae ni Victor. Pero hindi niya nagustuhan ang ginawa ni Lucian at sinabihan niya siyang hindi niya daw kailangan ang tulong niya at pinalinis niya sa kanya ang espada niya. Tinanong naman ni Victor si Lucian kung ano daw ang pakiramdam pagkatapos niyang pumatay ng kalahi niya. Sinabi naman ni Lucian na mga walang isip na hayop lamang daw sila at hindi niya sila kalahi. Samantala, pinagalitan naman ni Victor si Sonia dahil sa paglabas niya at hindi niya pag-attend sa council. Hayaan niya na daw ang mga werewolves sa Death Dealers dahil siya daw ay magiging isang elder balang araw. Sa ibang lugar, sinunog ni Lucian ang bangkay ng werewolves at pinagmasdan niya ito habang nagpapalit ng anyo sa isang tao. Mamaya, pinagmalupitan ng isang sundalo ang isang alipin na Lycan sa minahan at pinigilan siya ni Lucian. Sinabi ni Lucian na tama na daw at nagalit naman ang sundalo. Sinabi niya kay Lucian na hindi daw siya magiging paborito habang buhay ng master at pag nagsawa daw siya sa kanya ay makakatikim daw siya sa kanya.
What are you looking at? Get back to work!
Nagpasalamat naman ang alipin kay Lucian. Mamaya, isang council ang naganap at sinabi ni Coloman na inaatake daw sila ng mga werewolves anim na beses kada linggo. Kapag hindi daw nila kayang protektahan ang mga tao ay magmumukha silang mahina. Para maiwasan ito, sinuggest ni Coloman na habang daw pinapatrol ng Death Dealers ang gabi, ay magpapatrol din daw sa umaga ang mga Lycans. Pero tutol si Victor dito dahil ang mga Lycans daw ay pinanganak na mga halimaw at hindi maaalis na halimaw pa rin sila. Sinabi naman ni Coloman na pwede daw silang gumawa ng isang privilege class para sa kanila.
Maraming pagkain, magandang tulugan at ilagay sila sa kamay ng isang taong pinagkakatiwalaan nila. Pwede daw sa alaga niya na si Lucian ang nagligtas daw sa anak niya na absent ulit sa council meeting. Sinabi naman ni Victor na pag-iisipan niya daw ang mga sinabi niya. Samantala, nakipagkita naman si Lucian kay Sonia sa isang tagong lugar. Lumalabas na may sekretong relasyon pala sila. Tinanong ni Lucian si Sonia na kung aalis daw siya ay kung sasama ba daw siya. At sinabi naman ni Sonia na wag niya daw itong gagawin dahil sigurado daw na hahantingin siya nila. Pero sinabi ni Lucian na hindi daw mangyayari yon kapag natanggal niya ang posa sa leeg niya. At pinakita niya kay Sonia ang isang susi na ginawa niya. Ito daw ang susi sa kalayaan niya. Gagamitin niya daw ang susi at aalis siya sa lugar na ito. Mamaya pag alis nila, nakita sila ni Tanis. Sa sunod na araw, parating na ang mga taong nobol sa kastilyo at sinundo sila ni Sonia habang sinabihan naman ni Tanis si Lucian na mag-ingat daw siya na hindi mabunyag ang sekreto niya. Mamaya habang binabantayan ang nobles, inatake si Sonia ng mga werewolves at naramdaman naman ito ni Lucian kaya agad siyang kumuha ng kabayo at umalis. Si Sonia ay nakipaglaban sa mga werewolves at tumulong na din ang iba sa mga alipin na dala ng mga nobles. Dumating na din si Lucian at tinulungan niya sila. Pero ang werewolves ay nagtatago sa ilalim ng lupa at hinila nila si Sonia pero napatay niya pa rin ang werewolves. Nakita ni Lucian ang isa pang paparating kay Sonia at pinatay niya ito. Mamaya, nakita ni Lucian na marami na ang mga werewolves at napapalibutan na sila. Kaya ginamit niya ang susi at tinanggal niya ang posa sa leeg niya. Siya ay nag-transform sa halimaw na anyo niya. At natakot naman sa kanya ang ibang mga werewolves at sila ay umatras. Pero siya ay pinana ng mga sundalong vampira at mamaya dumating naman si Victor at sinampal niya si Lucian dahil sa paglabag niya sa utos at pagtanggal ng posas niya. Sinabi ni Sonia na ginawa lamang daw ito ni Lucian para iligtas siya. Pero pinagalitan din siya ni Victor. Pagbalik sa kastilyo, tinali nila si Lucian at pinarusahan nila siya sa paglatigo sa kanya ng tatlumpung beses habang pinapanood siya ni Sonia sa malayo.
I told you I'd be there when you fell.
Gusto din siyang tulungan ng isang alipin pero pinigilan siya ng mga sundalo. Sinabi ni Coloman kay Victor na ihinto niya daw ito. Si Lucian daw ay isa sa mga protectors nila at ito daw ay pwedeng mag-udyok sa iba. Pero sinabi ni Victor na hayaan niya daw sila, bakit daw sila matatakot sa kanila. Sinabi niya din kay Coloman na paano daw nila sila pagkakatiwalaan magpatrol sa labas. Eh dito pa lang sa loob hindi na sila makontrol. Mamaya, dinala na nila si Lucian sa kulungan kung saan pinainom siya ng tubig ng isang alipin. Kinausap ni Victor si Sonia at nababahala siya sa pinapakitang pag-aalala niya kay Lucian na isang alipin. Sinabi naman ni Sonia na nagpapakita lang daw siya ng pasasalamat sa nagligtas sa kanya. Sinabi niya din na ngayong tapos na daw ang parusa kay Lucian ay pwede na siyang palayain pero hindi pumayag si Victor dito. Tinanggal daw ni Lucian ang posas niya at nilabag niya ang utos sa kanya kaya mananatili daw siya sa kulungan para maging leksyon sa iba. Samantala, sa kulungan nakausap ni Lucian ang isang alipin na may pangalang Reyes. Nakita niya daw ang ginawa niyang pakikipaglaban sa labas. Tinanong ni Reyes si Lucian kung pareho din ba daw siya sa kanila at sinabi naman ni Lucian na hindi daw. Siya daw ay isang lycan At ang mga nakalaban daw nila kanina ay mga hayop na kampon ni William. Sila daw ay mga pure blondes at wala nang natitirang pagkatao, kundi mga walang isip na hayop lamang. Sinabi ni Raze na nakita niya daw sila at sinunod nilang lahat si Lucian. Mamaya, binisita ni Sonia si Lucian sa kulungan at humingi siya ng tawad. Sinabi ni Lucian na kailangan niya daw makaalis sa lugar at naisip niya si Tanis na pwedeng makatulong sa kanya. Alam daw ni Tanis ang tungkol sa relasyon nila pero hindi niya pa daw ito sinasabi kay Victor, kaya inutusan niya si Sonia na alamin kung ano ang gusto niya. Dumating na ang mga nobles sa kastilyo na may daladalang mga silver, pero nagreklamo ang isa sa kanila na hindi daw sila nila maproteksyonan ng maayos kaya pinatay siya ni Victor. Sa kulungan, binigyan ng mga sundalo ng pagkain ang mga alipin at pinag-awayan nila ito, kaya pinagtatawanan sila ng mga sundalo. Pag-alis, pinigilan sila ni Victor at sinabi niyang hindi daw sila mga hayop. Ganito daw ba ang gusto nila na pagtatawanan sila nila at magiging libangan lang nila habang nag-away sa isa't isa?
Is this what you want?
Siya daw ay nabuhay sa batas nila ng buong buhay niya. Pinoprotektahan niya daw sila, pero para saan lang daw? Para tratuhin lang na isang hayop.
You're not animals!
Pwede daw silang mamili, pwede daw silang manatili bilang alipin o kaya maging isang Lycans.
We can be Lycans!
Samantala, kinausap ni Sonia si Talis at tinanong niya siya kung bakit daw hindi niya pa sinasabi sa tatay niya ang sekreto nila ni Lucian. Sinabi naman ni Tanis na dahil hindi daw magugustuhan ng tatay niya kung sino man ang magdadala ng balita na ang anak niya ay nakikipagrelasyon sa isang Lycan. Ang tatay niya daw ay hindi kilala sa pagbibigay ng pasasalamat at saka wala pa siya sa posisyon para magamit ito sa benepisyo niya.
What sort of benefit?
Gusto niya daw maging miyembro ng council, pero puno na daw ito. Inofer naman sa kanya ni Sonia ang pwesto niya sa council, pero kailangan niya daw ng kapalit nito. Mamaya, tinulungan ni Tanis na makausap ni Sonia si Lucian at sinabi niyang tutulungan daw sila ni Tanis kapalit ng pwesto sa council. Kailangan na daw kaagad umalis ni Lucian dahil ipapapatay na daw siya ng tatay niya bukas. Ang pinakamagandang tsansa niya daw ay pag natulog si Victor at ang mga death dealers. Makikipagkita daw si Sonia sa kanya pagkatapos ng tatlong araw sa tabi ng ilog. Mamaya, binigay na ni Tanis ang susi ng kulungan kay Lucian. Habang sa ibang lugar, ang mga alipin kasama si Reyes ay pinakagat ni Victor sa mga Lycans para maging pareho nila. Pagbalik sa kulungan, sinabi ni Lucian kay Reyes na tatakas na daw siya bukas at pwede daw silang sumama kung gusto nila. Sa umaga, pinuntahan ng gwardya si Lucian pero kinagat siya ni Lucian.
Are you with me?
Sunod, pinatakas ni Lucian ang mga alipin at tumakas sila sa kastilyo. Pero napansin sila ng mga gwardya at ang iba sa kanila ay naiwan habang nangako naman sa kanila si Lucian na babalik daw sila.
Mamaya nakatakas na sila at nalaman na din ni Victor ang nangyari pero wala na siyang magawa dahil sumikat na ang araw. Mamaya pinatawag ni Victor si Tanis at hinanap niya ang kopya niya ng susi ng kulungan. Papatayin na sana siya ni Victor pero sinabi ni Tanis na nasa armory daw at pwede daw nilang tingnan. Samantala sina Lucian ay nakarating na sa gubat at sinabi niya sa mga kasama niya na magpahinga dahil babalikan daw nila ang mga naiwang kasamahan nila. Pumunta sila sa malapit na bahay ng mga nobles, kumuha sila ng mga sandata at nagre-recruit din ng mga tao. Sa ibang lugar, dinala ni Tanis si Victor sa armory at pinakita niya sa kanya ang susi niya. Inipon ni Lucian ang mga kasamahan niya at sinabi niya sa kanila na pwede daw silang pumili na umalis o lumaban. Lahat daw ng lalaban kasama siya ay magkakaroon ng kalayaan at kung gugustuhin din daw nila ay bibigyan niya din daw sila ng immortality.
Immortality!
Mamaya pinuntahan ni Lucian ang lungga ng mga werewolves at pinasulod niya sila. Samantala sa kastilyo, tinanong ni Victor si Sonia kung tinulungan niya daw si Lucian makatakas. Sinabi naman ni Sonia na hindi daw, pero kinagat siya ni Victor at nakita niya ang mga alaala ni Sonia at ang relasyon nila ni Lucian. Sa sobrang galit ni Victor ay sinampal niya si Sonia at pinagbawalan niya siyang lumabas sa kwarto niya.
You have betrayed me! I loved you more than anything!
Habang inaantay naman siya ni Lucian sa gubat, sa gabi, isang babae ang dumating at sinabihan niya si Lucian na inaresto daw si Sonia at alam na daw ni Victor ang tungkol sa kanila.
He will kill her.
Mamaya, pumunta si Lucian sa kastilyo ng mag-isa para iligtas si Sonia. Pinatay niya ang mga gwardya at pumasok siya sa kwarto ni Sonia. Sila ay tumakas pero inabangan sila ni Victor at ng mga sundalo at silang dalawa ay nakipaglaban. Nakapatay si Lucian ng maraming sundalo pero sa huli ay napalibutan siya nila habang nakalaban naman ni Sonia si Victor at natalo niya siya. Sinabi ni Sonia kay Victor na paatrasin niya daw ang mga sundalo para sa kapakanan ng apo niya na ikinagulat naman ni Victor. Sinabi ni Victor na ang pinagbubuntis niya daw ay isang halimaw at bigla niyang hinostage si Sonia.
Remove him!
Silang dalawa ay nahuli at dinala sila pareho sa council para litisin. Sinabi ni Coloman na si Sonia daw ay nakagawa ng isang kasalanan sa bawal na pakikipagrelasyon niya sa isang hayop at tinulungan niya din silang tumakas. Ang mas malala pa daw dito ay pinagbubuntis niya ang isang halimaw na kalahating vampira at lycan. Ang parusa daw dito ay kamatayan at pumayag naman lahat ng mga council members kasama si Victor.
I is your daughter.
Mamaya, tinali nila sila pareho at pinarusahan nila si Lucian sa paglatigo sa kanya.
I love you.
I love you.
Habang pinatay naman nila si Sonia sa pagbilad sa kanya sa sikat ng araw.
Sunod sa sobrang galit, nag-transform si Lucian sa halimaw na anyo niya at tumakas, pero nahabol siya ng mga sundalo at pinana nila siya. Papatayin na sana nila siya pero si Lucian ay umalulong ng malakas. At agad namang dumating ang mga werewolves at mga kasama niya. Silang lahat ay lumusob sa kastilyo para iligtas si Lucian habang pinapana naman sila ng mga vampira. Mamaya, nakapasok na ang mga werewolves sa kastilyo at nakipaglaban sila sa mga vampira habang tinulungan naman ni Raze si Lucian.
Now go free the others. Go!
Sunod pinalaya ni Raze ang mga natitirang alipin sa mga kulungan nila at nagtransform na din sila pagkatapos para makipaglaban. Si Victor ay sumama na din sa laban at agad siyang nakita ni Lucian. Agad siyang hinabol ni Lucian at naglaban silang dalawa. Sinubukan ni Victor tumakas pero nahabol siya ni Lucian. Tinali niya siya sa kadena, sinaksak niya siya sa ulo at hinulog niya sa tubig. Sa huli, sina Lucian ang nanalo at sinigaw ng mga kasama niya ang pangalan niya. Sa huling eksena, makikita natin na si Victor ay buhay pa pala at pumasok siya sa isang kabaong habang nakasakay sa isang barko kasama si Tanis.
Maraming salamat sa panunood. Like and subscribe my channel for more videos.